Oh, uh, p*** <laughs> <f*** ko. laughs> <laughs> Dead to end wala na. oh Yup, counter flow, counter flow Oh p*** ngayon ah Tug pa rin oh Ngaawit na, ngaawit na kamay ka ah oh. Okay Ay, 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 ay Yo, Good morning, good morning, good morning Time check 7.03 na umaga Dito yan sa, hindi ko alam kung saan to Kung saan dito yan Quezon, Quezon Province Ano abot, abot Dinig pa, dinig pa Ayun na si Haring Araw oh Sumisilip na Ah, tagtag, tagtag Ta <laughs> Tagtag pa rin oh Kakangawit na, ngawit oh. na oh. oh, kamay ka oh, oh. <laughs> So, nakaka-303 kilometers na kami mula Maynila. Tapos, sa natitira na lang namin ay uh, 264... Ah, hindi. Mali. trap! Natitira na lang namin 264 kilometers. 5 hours and 24 minutes na lang. Ano na kami? Barcelona, Sorsogon na kami. Our hometown. Ah, putang Diba ko, no? Ay, mo ang tala, no? Dennis, Dennis! Ay, luba! Kaya nga. Ano ba naman yan? Ayan, retrat, pwede! Pwede, pwede! Sige, diretso! Ikaw naman nasa unan para kaimod ka sa camera ko. <laughs> Eh no, mali oh. Malinigon man oh. Ah, mau gang ya. Mati wala ano, nagbubulat san paray. <laughs> checkpoint. Pop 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 pop. Ah, di ay ah, dito ka kami na checkpoint. Diyan kami na checkpoint. So ano ulit dito? Alam ko dito, tagtag -tag ulit dito eh. Ay, hindi, ang ganda yung daan, oh. Hindi matagtag, oh. Woo. Okay, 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 copy, copy Oh, counter flow, counter flow Oh, f***ing na yun ah Kabado eh, no? Sabi-sabi nung, sabi nung naka four wheels, malayo pa eh, kabado ka eh. Kabado ka lang eh. <laughs> Time check, 7.18. Now, umaga Oh, ini wasan. Uh, oh. Oh. <laughs> Dead end wala ino. Eh, atau ako, atau, atau, atau. Kumakataw yung ano. Dead end, naalakan yung isa. Naalakan yung kotse. Dead end pala yung... Okay. Ay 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 ay. Pu oh, pu. Oh. Ay nga. Ayan, ayan na ayan. Na, lubak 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 lubak. Ta. ayo. Ayoy no lubak pu oh. pu oh, oh, ina. E gul e gul e gul. Taliwak. <laughs> ito, ito, na, ito, bilis na isa, bilis Pagbigay ko na to Ito yung ano, sasakyan Pagbigay mo na Ayan, ayan, may na Ah, ah, ah